So, ayan guys, nakalinis na tayo dito. Ayan, tapos na yan. Nalinisan na natin yan. Matik-matik lang. <laughs> Tapos dito naman guys sa labas. Ito, sa hallway. Ayan, maglilinis tayo dito. Kasi ito naman yung ating buhay talaga. Ayan mga my guys. Ito yung mga towel, hindi pa natin yan ano dyan guys. Dyan yung lalagyan ng mga towel. Ayan. So, continue yung ating paglilinis. Ayan. Yung ating CR, hindi pa natin ito malilinisan ngayon kasi walang tubig. Ayan. Marumi. Isang taon. <laughs> Isang buwan. I think isang buwan na wala na itong laman. So, babasura na natin to kasi walang laman. Ayan. So, marumi talaga siya guys. Ayan, may mga tae-tae ng mga ano yan. Diyan, tae ng mga cockroach. I think cockroach siguro. Ayan guys, to be continue, marumi talaga. So, yung ating gagawin ngayon, maglinis na maglinis. Kasi wala pa yung ating mga kasamahan. Ayan, so maglinis tayo. Dry up na dry up guys yung mga pananim sa labas. Doon sa labas, sobrang dry up talaga. Lahat na, pati yung kawayan. Doon guys, dry up na dry up. Ayan. Ayan siya guys, dry up na yan dyan. Yung mga kawayan dyan, yung Chinese bamboo na sinasabi nila, dry up na yan. Yung mga grass dyan, tingnan yung mga may guys, super ano, ang dami. Ayan, dami nating lilinisin mamaya mga may guys. To be continue po yung ating video ngayon. Ayan guys, yung mga towel naman po yung ating ilalagay dito. Ihahanger natin mga may guys yung mga towel nila kasi nga wala nang time noon na yung pag-alis namin ay diretsahan na umalis kami, hindi na namin yan na ihanger dito. So ihahanger natin para hindi naman po masyadong kalat tingnan. Ayan, so shout out sa aking mga baguhan na subscriber. Shout out po guys. Ayan, mahina ba yung boses natin? Kailangan ba natin na maggamit na ano? Gamitan po natin ng mic. Yung sabi nila, gagamit ng mic. Hindi naman siguro kailangan. Yung ating gawin ngayon today guys, today na vlog na ito, maglinis po tayo buong maghapon. Pero super init, hindi tayo makalinis sa labas. Super init po talaga. So yung ating gawin ngayon, maglinis dito sa loob, sa CR, dalawang CR, at saka Magpunas-punas na rin mga my guys. Yan ang ating gawin mamaya. Magpunas-punas. So makikita nyo yan lahat dito sa ating vlog mga my guys. So ayan guys, pinakain natin ng ano, yung McDo, from McDo, kasi nga nagutom rin siya mga my guys. Ayan. Ang lakas ng music, baka maano tayo nito, makopyright tayo, di ba Chuy? Ha? Gutom ka? Nagutom ikaw? Ay kawawa, nagutom pala. Nagutom ikaw? Uy, kain na, am-am na oh. Kain na, kain. Uy, no, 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 no. No. So, pinailaw ko siya guys, pero hindi. Bakit siya madilim? Madilim talaga. Anong meron at bakit siya madilim? Madilim talaga guys. Madilim oh. Kasi iba yung ginamit ko na camera natin guys. Iba siya. Ayan, madilim. Yan, madilim talaga. Ewan ko ba nung nangyari dito, ba't siya madilim? Naka-on naman yung light natin. Ayan, naka-on yung ating light. Tapos, ito, bakit siya madilim talaga? Anong meron? Ayan. Ayan, to be continue naman po tayo guys. Maghuhugas tayo dito. Ayan. At ito, wala pa yan dyan guys. So, itong ating mangga. Lalagay natin yan dito. Ayan, may fresh milk. Ayan, yung aming mga dala.
So guys, nang dahil sa tayo ay huling kakain, ayan, so kain tayo mga my guys. Ang ibig sabihin yan po mga my guys, kapag tayo ang huling kakain, sa atin na to lahat, di ba? Yan, ubusin natin to lahat mga my guys para naman ay tataba tayo. Dahil wala naman itong kakain eh. Kakamay-kamay tayo at kamay na natin. May dessert pa kami dito guys na dalawang ano ng, anong pangalan ba nito oy? Ng leche flan. Oh, yun ang tawag niya dito guys, leche flan. Ewan ko ba kung ano pang ibang tawag diyan. Ayan, so itong ulam natin guys, itirang ano ito, tirang lechon manok galing ng Chooks to Go. Tapos yung partner niya is yung itlog na may kamatis, ginisa. Ayan mga my guys, ano, kakain tayo. Sabi nila, nung nasa Saudi Arabia ako, yung left hand natin is marumi daw yan. Dahil yan ang ating laging, ano ba, ginailo sa ating puwit ba. No, pasintabi po sa mga kumakain dyan ha. Na excuse me lang po. Yun ang sabi nila sa taga Middle East area or Middle East na country. So, Siguro naman talaga, ano yan, marumi talaga yan kasi ayaw nilang ihawak sa pagkain nila. Kahit ano guys, kahit tubig na yung left hand mo na yun ang gamitin mo na pang bigay ng tubig doon sa madam mo, magagalit yan mga may guys. Oo, naranasan ko yan talaga. So ngayon guys, no, voice over lang tayo, hindi tayo makapagsalita-salita dahil tulog pa naman sila guys, baka magising natin sila. Ayan, bumalik sila natulog. Ayan, so magsalita-salita lang ta dito, no, mag voice over, voice over ba? Isang like naman dyan at mag-comment naman dyan sa mga baguhan dyan, mga my guys. Ayan, so ang sarap talaga pag magkamay-kamay mga my guys, no. Ito talaga yung pinakagusto ko talaga ba, yung magkain tayo ng magkamay-kamay, lalo na yung ulam mo is sinugbang isda, sinugbang bulad, ganon, yung may mga tuyo ba, yung mga isda ba nga sinugba ba, sus, ang sarap-sarap yun. Uy, di ko iwan ko lang, mapapa-unli rice talaga ako niyan mga my guys kapag sinugba na yung pag-usapan na ulam. Sinugbang isda or sinugbang karne, agugoy, talagang iwan ko lang ba, ako lang naman itong matakaw-takaw kumain mga my guys ba, na hindi naman tumataba, iwan ko ba, ano bang nangyari dito sa stomach ko, or ano bang nangyari sa appetizer ko, or ano bang nangyari dito sa health ko or sa katawan ko, hindi ako tumaba-taba, no? Kagaya ng iba na pagkain ng kain, nagsasabi na na, ay, grabe, tumataba na ako ng tumataba, iwasan ko nang magkain. So ako naman guys, iba. Iba naman ako, kabaliktaran tayo mga my guys, ano. Ako, sa tuwing kakain ako ng kakain, namromroblema ako. Sabi ko, hindi naman ako tataba, anong nangyari sa akin? May mga vitamins na ako guys na iniinom, nagtitake na ako ng vitamins morning and after, morning and evening yan guys, magkaiba yung vitamins ko para lang ako ay tataba. Pero hindi pa rin ako tataba mga my guys. Oy, ambot na lang ning ating katawan lagi mga my guys. Iwan ko lang talaga. No, daming nagsasabi, ang ganda ng katawan mo. Sabi ko, hey, Diyos ko Lord, wag naman yung ganda-gandahin yung katawan ko kasi ang payat-payat ko na nga. Yung bewang ko dati, ang laki-laki ng ano ko noon, baywang ko nung nasa Saudi Arabia ako kasi bomba yung kain doon mga my guys, oy. Kasi matanda yung inaalagaan ko doon, oy. Kala lang nila ha, tapos minamasahe ko yan ng 5 times sa isang araw. O, asan ka pa niyan? Tapos ayaw mong kumain ng madami, oy, kakain ako, oy, nagpapabili ako ng pagkain natin doon, ng bigas guys. Naku, pagtatawanan ako niyan doon guys, ng aking amo guys. Sabi niya, haywan na inti, haywan, inti ana tsakala, haywan. Mo, nagsasabi na yan guys na ano, masama yun ha.
Hello guys! Ayan, oh, nag-ulan na talaga guys.
Sabi niya.
Unang ulan yan dito guys sa Cavite. Ayan, hala!
Diba guys, yan ang sabi ko kanina or yung sa mga previous vlog natin na parang ano na, parang nag-iipon na siya ng lakas. Ayan. So ngayon guys, parang masaya na yung ating mga ano, mga damo dyan. Yung ating mga pananim guys. Hala, umulan na. Thank you Lord. Thank you, thank you. Nag-ulan na talaga. Pero medyo mahina pa guys. Mahina-hina pa. Hala, umulan na talaga. First time na nag-ulan guys. Natutulog ako tapos biglang may narinig ako na sabi ko parang ulan. So tumingin ako dito sa labas, ulan talaga. Ala. Nag-ulan talaga. Nag-ulan talaga guys. Pero hindi pa masyadong malakas. Bili tayo ng magmerenda tayo. Ayan. So doon tayo sa suki natin guys. Doon ako magmemerenda. Dito tayo. Hello guys, what's up and good afternoon ulit po sa ating lahat mga my guys. Hello, kumusta ulit? Kumusta, kumusta, kumusta? I'm happy this afternoon guys because God is good all the time talaga mga my guys. Kasi umulan na ngayon at hindi lang siya ulan na yung pakunti-kunti, kundi yung malakas na talaga yung ulan natin ngayon guys. Talagang yung ating mga grasses, yung ating mga pananim ay talagang nadidiligan na at sana all nadiligan. <laughs> And of course guys, hindi na alikabok yung ating daanan. Hindi na alikabok yung ating araw ngayon kasi nga po umulan ng malakas ngayon mga my guys. So pakita ko sa inyo, unang araw po ito, unang ulan po ito guys dito sa Cavite. Ayan siya guys, ipakita ko sa inyo talaga dito kasi gaya ng sinabi ko, gagawaan ko ito ng documentary sa buhay ko kahit anong mangyari, charot anong mangyari. <laughs> Ayan siya oh guys, talagang blessed na blessed kami this afternoon. So umulan po siya guys mga alas 4 ng hapon kanina mga my guys.
Yung at unang clip ng ating video kanina guys, ano pa yon siya, kumbaga parang umaambon pa lang. So ngayon, ulan na talaga mga my guys at ang lakas. Ayan, parang ano na yung ating mga damo ngayon. Ayan, nakaginhawa na po sila guys. At yan ang tubig dyan. Ayan guys, hala, masaya ako kasi nga umulan na. Hindi na mamamatay yung ating mga pananim. Ayan guys. Yan, buong ano yan dito guys sa Cavite. Kaya hindi ako sure pag umabot ba ito doon sa kabilang city ng Cavite. Basta dito sa Gentry guys, ang lakas ng ulan dito sa Gentry City. Ayan guys. So dito tayo sa kubo natin as usual. O diba guys? Ang ganda. Hala. Ayan. Diba guys, yung ating mga previous vlog, yung kahapon, diba sabi ko na parang nag-iipon na siya ng lakas. Ayan. So ito na siya guys. Umulan na talaga. Thanks God. Thank you Jesus. At umulan na talaga. Hindi na mainit. Kasi kanina guys, or kagabi, talagang hindi ako nakatulog kasi sa sobrang init talaga dito sa aking kubo na tinutulugan natin guys. Sobrang init talaga. Sabi ko, Lord, parang bigyan mo naman kami ng ulan, Lord. So ngayon, dininig ng Panginoon ngayong hapon lang ito mga my guys. Mga alas 4 talaga. Ayan, so pagkagising ko kasi natulog ako, didilig na sana ako ng mga halaman. So kaso lang, may narinig ako mga unti-unting patak. So yun pala ay ito na. Umulan na siya talaga guys. Napaka-happy ko ngayon guys kasi nga pag magwalis tayo, hindi na siya maalikabok. So yeah, thank you, thank you talaga guys. Unang ulan po yan dito guys sa ilang buwan na wala nang ulan. Kasi yung mga pananim namin dito guys, sa nakita nyo sa mga previous vlog ko, talaga natuyo na talaga guys. Tuyong-tuyo na talaga. Parang ano, parang kumbaga pag sa Bisaya pa, parang natungro ba? Tuyong-tuyo na talaga. So ngayon, unang araw ng ulan. Yes, thanks God talaga. Sobrang saya ko talaga kasi nga umulan na.
Ayan guys, naligo na rin ako guys kasi kanina sinubukan ko kanina guys na lumabas, tapos lumabas ako, nagtimpa-timpasaw ako guys. Kunwari lang ba na may ginagawa dyan pero wala naman good. Excited lang ba na masaya lang ba na nag-ulan kanina ba. So yan guys, oh, laging may mga nagtatanong sa akin mga kasamahan ko, bakit daw ako lagi nakamidyas? Sabi ko naman, oo nga, lagi ako nakamidyas kasi nga yung paa ko, hinahanap niya yung medyas talaga. Kapag wala akong medyas, hahanapin niya yung medyas. Kaya yan, mga my guys, lagi niyong nakikita siguro sa mga vlogs natin na nakamidyas ako palagi, kahit nasa loob lang ng bahay, nakamidyas tayo. Ayan mga my guys, kasi kaliligo lang natin, makati siya.
Makati talaga ito guys. Iwan ko ba sa ano siguro to kanina. Dyan sa may mga damo-damo siguro yan. Dyan sa may kawayan. So lalagyan natin ito guys ng ano, ng cream. Itong aking ano, lagi ko itong hinahanap, yung aking headset, di ko yan mahanap-hanap. So ngayon hindi na hanapin, andyan na, nagpakita na. Iwan ko ba ano bang nangyayari dito sa loob ng aking bahay kubo. Ayan mga my guys, ano, yung ating mga gawain araw-araw, hindi naman natin to talaga maiwasan mga my guys. So may barya ako dito. Yung barya ko kasi mga my guys, inipon-ipon ko to. Nilalagay ko ng alkansiya. Tapos yun, mabaho na talaga, hindi na pwede itong ulitin pa. Kasi sa sobrang init mga my guys ba, madali lang akong pawisan sa likod. Sa likod lang naman mga my guys. Kasi pag nabasa na yung likod ko mga my guys, bibihis at bibihis talaga ako niyan mga my guys. So sa isang araw siguro may pang-anim na damit ako na magamit. So lagi akong nakabihis. Sa makita nyo sa aking mga vlogs, nakabihis, nakabihis tayo. Laging paiba-iba yung ating damit. Kasi nga po guys, yun ang sinabi ko. Ayan, so kasi naman bago tayong ligo, so maglo-lotion muna tayo mga my guys. Makati talaga yung paa ko. Hahanapin ko muna yung cream na binili natin. Nakita nyo na yan mga my guys sa ating previous vlog. Yung cream na yun mga my guys, effective po talaga. Kasi pag inalagay mo siya sa mga rashes area sa ating katawan, sa ating skin, ay talagang mapapaaroy ka talaga. Nahahapdi siya mga my guys, mahapdi kasi yan, effective po yan. Kapag yung isang cream na mahapdi dyan sa katawan mo or dyan sa mga damages area, talagang effective yan mga my guys. So yan. Ayan siya guys. So para siyang alcohol na ano, na effective masyado. Ayan. So hapdi siya, mahapdi talaga guys. Effective to, isang beses lang na malagyan mo yan guys. Okay na. Namamatay na yung kati ng aking paa. So ayan mga my guys, i-recommend ko din ito sa inyo mga my guys. Mura lang ito, 25 pesos mga my guys. Pero sa Mercury kayo bibili niyan kasi effective po yan talaga mga my guys. Ayan, so okay na, hindi na siya makate. Isang beses lang lagyan, mawala na yung kate niya mga my guys. So maglotion din tayo para naman po may silbi yung ating paligo, di ba? Kasi pag hindi ka maglotion, parang hindi ka nakaligo, kumbaga. Di ba po mga my guys? So ngayon, sobrang saya ko talaga mga my guys kasi nga po nag-ulan, ayan. So malaking blessing rin yan sa atin dito mga my guys, sa taga Cavite, kasi nga yung mga pananim halos namatay na, wala na talaga mga my guys. So yeah.
Ito siya guys, yung pagkatapos ng ulan, ito na siya. Ang makikita natin dito, may konting tubig dyan na naipon. Ayan, so nabasa na lahat. Ayan, yung ating mga damuhan dyan mga my guys, okay okay na po siya tingnan mga my guys. Ano? So masaya ako na umulan talaga ngayon kasi nga hindi na tayo makapagdilig, nakaka-safe na tayo ng tubig. Ayan. So thanks God na umulan na siya. Thanks God na sa susunod, alam ko uulan pa ito. Pero ito yung first time na ulan dito sa Cavite mga my guys, or dito sa Gentry. Iwan ko lang kung umulan po ba sa ibang mga cities dito sa Cavite. Basta dito sa Gentry umulan po mga my guys. Ayan. So okay na po. And also dito guys, pakita ko sa inyo, medyo nadapa yung ating, ayan mga salibo yan. Iwan ko anong pangalan dyan sa Tagalog. Ayan, so pumasok yung ulan dyan, yung hangin kumbaga. So yan guys, yung ating aratilis dyan, parang kumbaga na ano yung kanyang mga sanga-sanga bumaba ng dahil sa ulan at saka sa hangin din guys kahapon. So yeah, thank you, thank you so much for watching, and don't forget to like, subscribe to my channel. Thank you and God bless everyone.